Imbes na mga isda, mga sako na naglalaman ng bloke-blokeng shabu ang nakuha ng mga mangingisda mula Mariveles, Bataan sa baybayin ng Masinloc, Zambales noong May 29. Ang mga kontrabandong ito isinuko nila sa PDEA nang imbentaryuhin. Umabot sa 223 na piraso ng bloke ng shabu ang nasamsam mula sa 10 sako at nagkakahalaga ito ng 1.5 billion pesos. Makalipas ang ilang araw, mayroon namang nadiskubreng palutang-lutang na 7 sako sa kanlurang baybayin ng Pangasinan na naglalaman din ng bloke-blokeng shabu. Unang natagpuan ang 2 sako sa baybaying sakop ng Barangay Balingsay sa bayan ng Agno. Sunod pang natagpuan ang 4 na sako sa baybayin naman ng Agno, Bani at Bolinao. Ang mga ito isinuko ng mga mangingisda na nakakita. Sa kabuuan, 173 na bloke ng shabu ang natagpuan at nagkakahalagang mga ito ng 1.7 billion pesos. Ang mga nasabing droga ay inimbentaryo ng Pangasinan Police Provincial Office at ng PDEA Provincial Office Pangasinan at kalaunan ay ipinasakama ito sa PDEA Ilocos Region. Timbog naman sa ikinasang buy-bust operation ng PDEA Region 1 ang isang 49 anyos na construction worker na si alias Marlon. Isinagawa ang operasyon alas 2:34 ng hapon kahapon, June 5, sa Barangay Pugo, Bauang, La Union. Nakuha sa kanya ang 3 pakete na naglalaman ng shabu na mayroong kabuuang bigat na 1.5 grams at nagkakahalaga ito ng 10,200 pesos. Nakuha din ang tricycle at cellphone nito at ang perang ginamit sa transaksyon. Idinetine muna si alias Marlon sa PDEA Region 1 Jail Facility sa Camp Diego Silang sa Barangay Carlatan, San Fernando City, La Union. Timbog naman sa Barangay Dos Gareta sa bayan ng Badoc, Ilocos Norte noong Miyerkules, June 4 ang 38 anyos na si alias Aris. Ito ay sa pagsasagawa ng PDEA Region 1 at ng Ilocos Norte PPO ng buy-bust operation. Nakuha kay alias Aris ang 9 na pakete na naglalaman ng shabu at mayroon itong bigat na humigit kumulang 7 gramo. Nagkakahalaga ito ng 47,600 pesos. Ayon sa PDEA, miyembro si alias Aris ng Ronford Drug Group na nag-ooperate sa Ilocos Norte at mga kalapit pang mga probinsya. Idinetine muna si Aris sa jail facility ng Badoc Police Station. Kalaboso naman sina alias Ver, 36 anyos, at si alias Ona, 46 anyos sa ginawang pagsalakay ng PDEA Region 2 sa isang drug den sa Barangay Sentro 1 sa bayan ng Aparri, Cagayan.
Ito'y sa isinagawang buy-bust operation alas 10 ng gabi noong Martes, June 3. Nakuha sa kanila ang limang pakete na naglalaman ng shabu na mayroong kabuuang bigat na 5 gramo at nagkakahalaga ito ng 34,000 pesos. Nakuha din sa kanila ang mga drug paraphernalia at perang ginamit sa transaksyon. Nakatakbo naman ang isa pa nilang kasamahan na ngayon ay tinutugis. Lahat sila maharap sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon, RNG News.